Good morning, good morning, good morning. Yun, sobrang tirik ng araw, mainit masyado kaya ako'y naglalaba para siguradong matuyo. Yan, kailangan ko lang nakabukod ang kulay pula sa ibang kulay kasi kung siya'y mag... siya'y kukupas, ah, wala, hawa-hawa na. Napakadominante pa naman kulay na pula pag siya yung ano, kukupas. Yan. Tayo maglaba, mainit, habulin natin ang init ng panahon para makatuyo agad. Katulong din tayo sa ating asawa. Hindi tayo opo po lang. Kahit paano, maglaba. <clears throat> Anlaw-anlaw na. Anlaw-anlaw na ako. Para mamaya, may hanger na. Sobrang init na ng panahon. Sobra-sobra init. Kaya kailangan maglaba para makahabol. Yan. Labahan pala namin ng ano yan. Apat na araw. Lipat mo ng tubig para magkaroon na ng tubig agad sa kabila. Ayusin mo pag-anlaw na hindi mangamoy. Pag mangamoy yan, yari ka sa asawa mo, palo ka sa asawa at anak mo. Pero hindi yan, manigurado yan. Kasi sobrang init ng panahon. Yan. Sige, banat. Anlaw ka lang ng anlaw. Anlawan mo lang yan. Para mabilis. Yan yung pula naman. Lagi nakabukod ng lagayin yung pula. Lagi bukod siya. Saka lagi siyang huli sa anlawan. Yan.
Pangalawang anlaw na yan. Kaya last na lang yun, mga anlaw yan. Pangatlong anlaw kung gagawin lagi. Para siguradong hindi siya mangamoy at sobrang init naman. Yun, uniforme kasi ng misis ko yan, kulay pula. Okay? Patong na natin sa upuan para hindi mamaya paghangir, hindi masakit sa balakang, hindi kayo ko ng yuko. Hmm, kasi pagkatapos yan, hanger na. Hahanger na agad yan. Yan. Kunti lang naman yan, pero eh, hindi nyo lang alam, merong pasuwasin yan. Nagpapahikot pa kasalukuyan. Anlawan ko lang yung una para dahan-dahan at unti-unting matapos. Sa pag-isang bigla, nakakapagod. Nakakapagod tignan, kaya kailangan natin unti-untiin. Sana hindi po ulan. Kaya no, Adre na, lagyan ko na ng tubig ang washing kasi yung nasa washing, dyan ko na anlawan. Para hindi na ako mahihirapan. Paikutin ko lang yan. Oh, ayos na yan. Kasi itong inanlawan ko, um, tapos na nihahangir na. So, habang naghahangir ako, yung sa washing humihikot, anlaw na. Para tuloy-tuloy din ang hanger. Yun. Ayusin mo yan, ma hindi mangamoy, para hindi magalit ang mga hamo. Sobrang tirik ng araw. Buti na lang may bubong konti dyan sa gilid-gilid. Para hindi masyadong mainitan. Sige lang. Banatan mo lang yan. Kunti na lang yan, ado. Tapos yan, hanger na. May hanger na siya pagkatapos. Yan. Okay, ang pula mo na kasi mga underwear na lang yung nandyan. Huli kong ihanger ang underwear. Ay, mga pula-pula mo na. Uniforme ng ni Missus Yun, yun. Matatapos na. Makapag-hanger na. Yun, oh. Makapag-hanger na. Yun. Umpisa na natin mag-hanger. Kasi marami-rami yan. Meron pa sa loob ng washing. Kailangan matatapos natin. Ay no, kitang-kita yung sinag ng araw, sobrang init. Sana huwag umulan. Pag umulan, durog. Yun, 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 yun ah. Ayusin mo pag-hanger ng matuyo. Banatan mo yan ng hanger para matapos. Ayusin mo lang. Ayusin mo pag-hanger. Hmm. Up. Okay. Kukunti natin kasi hindi makita. Nilapit lang. <clears throat> Nilapit lang ang kamera para gustong makita yung mukha. Mukhang wala naman. Puro lang naman hanger. Mukhang panakot sa daga. Eh mukha na yan, takot na takot ang daga, panakot sa sulok. Kaya wag mo nang itutok ang kamera. Ayusin mo ang pag-hanger, magagalit si Commander. Yun, kunti na lang to. Kunti na lang ihahanga. Yung sinag ng araw, buti hindi pa nakarating sa aking tinatayo, hindi pa nakatitik. Hindi pa nakatitig. Pag nakatutok yan, ah, tigil-tigil na. Pero hanggat kaya, bilisan natin. Para hindi tayo, mat, di tayo matutukan ng araw. May sobrang init. May konting lubong pa naman. You know, ayan, bilisan mo dyan. Para matapos mo na. Yun. Konting-konti na lang yan. <clears throat> Tapos yung nasa washing machine na lang din. Ay. Kapag natapos na yan, makapahinga-hinga na. Yeah, yun na lang. Ayusin mo muna mag-hanger. Baka tayo mapagalitan.
Walang kain hanggang hindi matapos maghanger, magsampay sa labahan. Yun. Alam, mga shoot-shoot man na lang. Ang mga shoot-shoot na lang, matatapos na yun. Sa washing na lang din ang matitira. At saka yung mga underwear at yung kulay pula. You know, you know. Ayusin mo. Ayus-ayusin mo lang, baka ika'y mapagalitan. Kuskus, pigaan mo ng maigi para mabilis matuyo. Yun. Konti na lang. Ilang piraso na lang yan. Yun, iahangir ko na. Itapat ko na sa may arawan. Pihitin mo konti ang kamera para makita ka. Eh, mahirap hindi makita ang mukha. Di matutukan ang ginagawa. Para laging may ebidensya sa asawanan, may trabaho tayong ginagawa sa bahay. Yan, kahit pagsimpleng laba. At least makatulong tayo sa asawa. Yun o, yun. Diyan na lang yan para yung sa washing machine sa labas ko na ihanger. Ayan pa o yan, yan yung ihanger ko. Pero dalawang pikot pa kailangan. Ayan pa, underwear, tsaka yung kulay pula. Ihanger ko na yan. Ayan yung hinanger ko sa labas. Ayun lang, biglang umambon, umulan. Bakit ka nagkaganon? Huwag naman ganon, may sinampay ako ang init-init ng panahon. Pero umuulan man, mailigpit na muna para hindi siya masyadong mabasa. Kasi malapit na siguro yang matuyo. Kaso maulan, ay wala. Pero salamat. Kasi ang init-init ng panahon. Umuulan. Yan, ililigpit ko muna. Kasi mabasa talaga yan sa ulan. Kasi umulan bon. Umulan, ulan na parang ambon. O ambon na parang ulan. Ayun. Ayun, oh, niligpit ko na. Malakas-lakas ang ulan. Ayan, yun oh, ulan. Medyo malakas talaga siya. Kaya kung hindi naligpit ang labahan ay hindi siya matutuyo sa maghapon. Oha? Pero ayos na ayos yan, maulan. Malamig ang panahon. Kasi umuulan, mababasa ang bubong.
Ayan yan, pwedeng pwede na yan. Ayan oh, malakas-lakas talaga ang ulan. Malakas talaga siya. Ang lakas-lakas talaga niya. Yan. Buhos pa ulan. Sabi nga. Sabi nga nila, buhos pa ulan. Para lumamig ang panahon. Yun oh, oha, oha. Ang lakas-lakas pa ng ulan. Kaya, kainit-init na panahon, biglang umulan. Tirik matirik ang araw, pero umulan bigla. Sige. Buhos pa ulan. Maganda yan. Hala, umulan ka pa. Malakas-lakas yan, binasa talaga ng husto yung aking kay, ay ano, dalandan, basang-basa na, oh, tsaka yung bubong. Yun. Ayos na ayos. Ayos na ayos yan. Oh ha, lakas talaga ang ulan. Klarong-klaro talaga siya. Yun, bumuhos ng husto. Yun po, ang lalaki ng butil. Ayun po ang ulan. Napakalakas niya. Malaking bagay yan, malamig ang panahon kahit umiiyong maaraw siya. Pero ang nakapagtataka, may ulan sa bubong lang namin. Kaya salamat, nabasa ang aming bubong. God bless and bye-bye!